Galit na galit naman po ngayon ang mga boxing fans, hindi lang boxing fans, maging ang mga boxers mismo sa ginawang pagpapahintulot ng Olympic Committee na pahintulutan ng dalawang lalaki na lumahok sa boxing match ng mga babae. Yes mga amigos, lalaki daw po itong sina Lin Yuting ng Chinese Taipei at Khelif Imani ng bansang Algeria. Ayon sa report, ang dalawang boksingerong ito ay bumagsak sa gender eligibility test. Last year daw po ay na-disqualified na ang dalawang boksingero dahil ang DNA ng mga ito ayon sa pagsusuri ay XY chromosomes. Ibig sabihin mga amigos, lalaki sila dahil kapag babae, XX chromosomes dapat. Ayon sa dating president ng IBA na si Umar Kremlev. Pero dahil nagpalit na nga daw po ng gobyerno ang Olympics, iba na po ang namamahala, eh biglang pinayagan ang mga lalaking ito na lumahok sa pambabaeng boxing. Nag-viral tuloy ang video ng pambubugbog ni Khelif Imani sa kanyang kalaban noong 2022 kung saan makikitang pinaglaruan lang nito ang kanyang kalaban. Halos hindi na nga siya sumasangga sa laban, nakababa lang ang kanyang guard at sa tuwing gusto niyang kalabawin ang kalaban, eh mahahalata pong kayang-kayang tapusin kung kanyang gugustuhin. Kaya naman maging ang mga boxers na sila Derek Chisora, Barry McGuigan at iba pa mga boxing page eh kinukundi na nga po ngayon itong International Olympic Committee dahil sa pagpapahintulot sa mga lalaking ito na lumahok sa pambabaeng boxing. Kaya naman katakot-takot na pambabash sa social media ang inaabot nitong sina Khelif Imani, pati na rin ng Olympics. Ito po ang ilan sa mga pambabash ng mga netizens.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno TV.